Ligo, unlimited ligo.
Mama na miligo.
Oh, ligo balik kay unlimited ligo.
Oh.
Mm. Na hi sa vlog. Hi. Hi. Naligo mi.
Ligo me.
Hmm. Before tayo uwi ng Bohol is uh, palamig muna tayo sa Bolao Cold Spring. Sinulom Falls and Bolao Cold Spring, mga boss. Entrance. Nga, mga sakay. Nangingitim na sa likod. Mga nakasakay sa likuran.
Gawin din na gani.
Wala, nagimugtok na, ipanggutom na guro ni. Kinsa may gipanggutom ninyo?
Wow.
Iisag, iisag tiil. Oh, ning abot to maglingas mo diretso uling kay magsugba ta. Sugba ta isda og baboy.
Di na tulong mo.
Ihaw ng isda tsaka baboy mga boss, karning baboy pala.
Kanang konda. Mura po na. Be?
Hmm?
Ligo na jud ko falls.
Falls. Wow.
Ligo tag swimming pool.
Falls.
Where's the falls good?
My sister tsaka mother.
Wow, makaligo na gid.
Lakaw lang mo ha.
Babay mo. Sheesh. Ah, lapit mo cellphone. Na, ato yung asawa bro, atong boss.
Daming naligo ah.
Pangita ko be.
Hanging bridge pa dito. Saan pa ng hanging bridge?
Hindi sabi.
Pareho taon sa wristband mga tapos resibo na yon.
Ti, huli na tibi kay madayon mo No, gala.
Ang dami. Bula. Bah, tuya. Giling-giling. Pagdating doon mga boss, meron namang sasakyan na naghihintay po. Merong bunggo para hatid doon sa mismong Cold Spring. Bolao Cold Spring. Malis sa'yo sa lakaw na sakyanan. Ah! <laughs> Whew. Yan ako. Balik na naman kami sa sasakyan mga boss. Mm. Siyam-siyam mga city nga na, siyam-siyam. <laughs>
Yan, butungan jud ani
Lakaw ra sila uban?
Ang yari siya, ang yari na
Tara.
Yo.
Lakaw na lang sila. Ih, kaluto.
Isa na bag.
Jesus, Jesus. Kita ng bag. Ilay. Kita ng bag na bilin. Kita ng bag.
Wala, wala.
Ha? <laughs> Agaray. Wow. Ah, tilapet. Kita ng cottages. Uling, kalingas. Tubig dire. Oh, pwede naman kitulingan sa bukid. Budlis. Walang faucet mga boss. Only water lang. From the spring. Bugnawa eh. Bugnawa sa tubig no? No. Tayong mangga. Hugasi san? Hugasi mangga. Apil to sa kinila sa kuan. Sama na sa inihaw. Wow.
Oh. Okay na sa sahog. Sama sa yan mga boss. Yan. Sama natin dyan. Mangga. Uban sa guso.
Ano itong gusto? Ako nang kilusin.
Na.
Ay, butangan eh?
Mm.
Ay, sus.
Ah.
Ewan ko ba sa hume?
Mm.
Naglower na.
Aba, gauna-una jadi yarok jadi. Ini wala tuba? Ha?
Yung tuba.
Tuba na?
Oh.
Suka.
Tuba.
Ba.
Tuba?
Hmm.
Kasunog ba dahil luto na na eh?
Iba na pala yun.
Inihaw na pork belly mo, boss. Tayo pa rin yung in charge dito sa Mausok. Dala dito tayo, ano, boss. Dito tayo magaling. Da, sa mga ka-team ko dyan sa El Letsoneros House. Solo muna ako dito mga guys, mga tugahok. Pasensya na, pag-uwi ko eh sa ako nang bahala sa inyo. Ilang days lang naman kami dito sa Cagayan de Oro. So bukas kami sa uwi na ho. Uh, meron kayong pasalubong sa akin, mga ka-team ko dyan, mga team Tugahok.
Pasalubong, gihaw mo.
<laughs> Punta ako ng uh, Kugon Public Market mamaya. Mangukay ko dito og mga ipok ninyo mga undo. <laughs> Bili tayo ng mga t-shirt saka short ng ating mga lechoneros doon mga boss. Dahil uh, habang ako'y nandito, isa talagang abala din po sa doon. Araw-araw meron silang nilitson. Pito, walo, anim, apat. Wala pa rin tigil yung pag-ikot. Na salamat naman sa kanila. Ta sila ay maasahan. No? Talagang uh, pumapunction pa rin sila kahit wala doon si ano po, Budax.
Kilawin mo. Kilawin ba?
Si Buskaki, Omar, Janoy, saka si Awang. Yan, shout out sa mga yan. Yan, sila yung mga naiwan doon, mga boss. Sila yung mga nag-aasikaso sa mga orders po.
Gas gana dong? Dong, gas gana.
Uh, salamat naman at uh, maayos pa rin yung kanilang pag-deliver, pag-aasikaso po ng mga orders, and uh, yung mga ano po, yung quality andun pa rin mga boss.
Bae naman eh.
Pero time to time po na ako ay nagmo-monitor sa kanila.
Gas kita yung mga tayo.
Lalo na yun sa, lalo na sa mga delivery po. Dahil ayaw kong malate. Okay. Shout out na pala sa aming girly.
Girly pop.
Hmm. Si Jovena.
Yung cottage namin mga boss. Few minutes kami sa kakain na. Mangga! Ba! Hindi ko na i-vlog kanina po yung pag-harvest ng mangga doon sa Cagayan de Oro po.
Asa ba uli ba?
Yung aking uh, uncle yung kumuha niya.
Asa di ka pre? Bakasyon ni ka diri. Bakasyon.
Kwarta be.
Pero madadala ko sa Bohol lang ganito mga boss.
Hindi ko sugtan.
Kasi isang sako po yung dala ko ano po, kanina. Bigay ng aking uncle. Isang sakong ganito po. Bigyan ko yung mga tugahok pag uwi.
Ma!
Hmm, kaon, kaon, kaon.
I give you one, two, three.
Kahuman na, ambak na tayo sa spring. Talo tayo yung tulingan ma. Baboy mo ni mo ma.
Ayan, noon, ikaw man tulingan.
Alin?
The gift our Lord Jesus from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Dylan, asa mag-first ana?
Wala sa plano. Kaya tuloy. Pagpaplanuhin kasi sa hindi matuloy mga boss. Kaya buti na lang unplanned para dire-diretso na. Kaligo tuloy ng cold spring. Juben, sa'yo kasulti sa itong paniud to?
Kaon ka lang? Lami.
Hmm?
Buak si ak.
Hmm. Lami kung naa sa sapa.
Lami.
Hmm?
Buak si ak.
<laughs> Buak si akong bili. <laughs>
Mata ba buwak siya.
Pero magaol, pero magaol sa Jubin di ay.
Bawigo mi pa.
Ligo, unlimited ligo.
Mama na miligo.
Oh, ligo balik kay unlimited ligo.
Oh.
Mm. Na hi sa vlog. Hi. Hi. Naligo mi.
Ligo me.
Hmm.
Awit ko ma.
Mangga.
Awit ko.
Hola, hola ba mo kanta ko? Vlog. Mangga. Bye.
Oy, bye-bye mo, oy. Kaway kaway.
Katugo na magagod.
Saman.
Iya ba?
Wala na tulog ano.
Hmm.
Yati na ina tanaw. Ano?
Hmm? Ano ako kada? Oo, kanang mao. Dili na kailangan sunscreen ani kay kuan man. Ako may ba?
Napakalamig dito mga boss. Hindi ko kinaya yung lamig. Legit. Cold spring ah. Kaya ko nang maligo.
Sa ano ba?
Sa
Dimples.
Dylan. Lalamig na rin po. <laughs> Basa yapon siya. So hapon na boss. Siguro few minutes ay uh, balot na. <laughs> Few minutes magbalot na kami ng mga things para umuwi na po.
Swim do you go to ate pretty.
So, few minutes lang from uh, Palalan. Dito na sa ano po, Bolao Cold Spring na po. The one hour mahigit from uh, city. Yung location ng Bolao Cold Spring mga boss. Enjoy na enjoy pa.
Dylan. Doy. You swim doy, you dive doy.
Ana lagi tugnaw kanis Kobe no. Doon sa kuno gamay ko ben pakita imong kurog sa baba. Ipa ipakita lang. Yawa imong kuan ba imong eyeglass. Ayan, hapon na mga boss. Na tayo'y uwi na uh, tonight. Dala uwi na bukas. Punta kami tonight na ano mga boss. Night cafe doon sa Cogon Public Market. Yan. Ligpit na sana mga bagay. Bagay-bagay mga boss. Kami ay uwi na mga boss. Uh, pag napasyal kayo dito sa ano po, uh, Bukidnon, sa Talakag. Talagang uh, legit po. Cold spring dito sa Bolao. So till next video mga boss.